Pre, doon sa man ka?
Pre, nagdayo dito pre ba?
Tagasa man na.
Taga Luzon man to.
Sa ato ba Tagalog to?
Kanang Tagalog, mo nang English.
Amot lang pre, murag. Mao man siguro na.
Ya, saan mo to na pagsabot ug nasa sila yung mga tuyo.
Dili pud pre. Ay, namli si paring Kugmers dito.
Ay oh, pila nang punta sila katuig dito sa Luzon.
Mga dugay-dugay na pod, mga almost three days.
Nah, sige, agtuon na lang ako si kuan paring Kugmorj dito.
Pre, kamusta pre?
Okay lang din.
Kamusta kanang nay bisita si Mangcanor dito? Taga Luzon.
Ah, Tagalog.
Oh, Tagalog bantog na ko sa imo kay di ba tag kabalog Tagalog kay Bisaya biya ta.
Ah, pag Tagalog lang pag-uusapan, kabalo-kabalo ako gamay niyan.
Ay gani gid pre kay mga pila gid ka tuig dito sa Manila pre.
Ah, dugay-dugay na po, mga almost three days.
Ay so magkasinabot gid mo ato pre.
Asa naman siya ron?
Na dito dapit murag ganina rid kag hulat ato ah.
Ah, tara, atuin na natin, atuin na natin.
Tara.
Pre, dara akong bisita pre, taga Luzon.
Mao din ang bisita ni Mangcanor pre. Murag magkasinabtan na gid mo na karon ba.
Aw, magkisinab tanay, gid mi anak ngayon. Araw, pre. Magandang araw rin.
Magandang araw, pre.
Naa biya jud kay arawan.
Taka raman ka eh, pakiulaw raman ka.
Unsa din na pre?
Adlaw ba na'y araw?
Ah, mo din ni pasabot ana pre.
Um, pataka-taka raman ka eh.
Pre, asa tong ingon niya pre?
Ano na lang ito kay takasabot.
Gani.
Ah, ikaw ba Skugmorts?
Oh, ako rin.
Matay pre. Pangalan mo to ni paring Kugmorj ang istorya bay.
Dili pre, magnegosyo daw siyag munggo. Nagmatay pre, negosyante din na imong bisita.
May tanong sana ako.
Awa pre, ganina, munggo karon talong na bod.
Ah, gulayan pre.
Sakto, sakto.
Ano pala ang pangutana mo sa akin?
Ah, may mauupahan ba dito?
Ngano di pre, wadi si upahan sa Manila.
Ikaw kabalo kay wala pa ako kagtog Manila.
Pre, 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 kisa may kisa bisita, manyak kung kayo, subagon ko to.
Ay lang, sabay-sabay lang kay respeto mo.
Di lagi to nimo bisita, subagon ko to.
Sabay-sabay. Ayo. Sabay-sabay lang lagi. Sabay-sabay.
Naku po, di ka makaupa dito pag di ka makauyab.
Hmm, tinuod yan.
Oh, tinuod yan. Tino, tinuod yan, tinuod, tinuod.
Tinuod.
Ano po?
Unsa man na imong bisita? Ganiya, upa, karon, upo, po, po, iyan ang ipon na ron.
Ay lang sabay-sabay lang pre kay taga Luzon ba ano dayo ba na diri. Bisita ba? Sabay-sabay lang.
Sa'yo bang lupa na to?
Pre, sayo na po daw.
Na, usa naman orasa karon, hapon naman.
Gaya no, pataga na lang. Hapon na kayo niya, sayo daw.
Gani.
Pasagad ra.
Ito? Ay, akin-akin lang to.
Maganda rin yung lupa mo. Pwede libangan.
Pre, tao pre, libangan na po doon yung area pre.
Wala na siya dirig malibang.
Oh, pre, libangan niya ako iyo.
Mo kini.
Makatilaw na sa koron.
Ayaw lang pre, respeto lang pre.
Kapag kasi ginlo, iyan ang libang-libangan.
Dayo mang dayo man gud, dayo respeto lang.
Anong meron? Anong nangyari?
Oh, no na may tari diri ah, nga wala may tari diri ah.
Sige, sige, sige. Uy, ikaw, makontrol ako ng sarili, pre.
Ayo.
Sige, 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 sige.
Oh, sige.
Parang hindi mapalagay si Kugmarge ah.
Lagay, ada ko dako betog lagay si pare kong
Ah, gani po, tama, one point.
<laughs> May tama ka.
Gaano ba bili sa lupa mo?
Hindi man namin ito babigyan namin area dito dahil marami akong kapatid, magagalit yun sa akin. Meron akong mama at papa, lola at lolo, tita at tito, tita at tita. At basta marami, basta marami pa. At meron akong kuya, sobrang laki, masusumbagan ako dito. Agay! Sasakit man yun, maluluoy ako, wala akong matitiran, palalayasin ako.
Eh, eh, sandali lang. Nakagat ako ng langgam.
Sa langgam nga, may langgam diri ah.
Gani wagi langgam, ah, may langgam.
Langgam ba yung alamigas, yung kapatid ni Sulom? Mama nila yung hantik.
Ah.
Ay, kato.
Ah, mo
Ah, ang gulo. Tanungin lang natin asawa mo kung saan pwede maupahan.
Tao pre, upahan na po daw niya asawa ni paring Kugmorge.
Mao gani nabuang naman tingali to siya.
Oh, upahan niya akong asawa. Ganiya kay libangan. Karon upahan na pod.
Mo gino ayo pre, ayo pre, ayo pre, ayo pre.
Teka lang, ano bang nangyayari? Ah, dirasa ko eh, di man ta magkasinabot.
Ayo pre.
Ay, bis, ay Bisaya, man itong buang ato.
Ay, Bisaya, piste buang. Piste ay.
What's up, mga amigoy?
Mga amigoy! Bago mo muhawa sa mong video, palihog ko og
Click the like button.
Click the like button.
Og subscribe sa among channel.
Og hit the notification bell.
Daghang salamat!
Ay, tanang pi. Taga Luzon man to.
Yan, marunong ako gamay niyan.
Sa ato pa Tagalog.
Piyong son, piyong son.
Naglaw. Ilay kaglaw.
Piyong son, piyong. Na!
Ay, sorry.
Na!
Ikaw magani mo ina.
Gani pre, pila gyud ka tuig dito sa Manila, pre? Pre, kamusta pre?
Oy, kulang rin.
Sakto pre, kay naay kauban nito ay naay bisita si Mang Kanor ba?
Ikaw ba?
Ngano di ngano di pre, wala siya maupahan sa Manila.
Nah, wala.
Wala pa nito kabalo, wala pa man ko agto sa Manila.
Pre, isa mo mo. Ko <laughs> Man po.
Tao pre. Oh, ay.
One, two, three.
Di mo namin ito ibabligyan naming area dito dahil marami akong kapatid, magagalit yun sa akin. Meron akong tita-tita, lola-lola, ay lola-lolo. <laughs>
Alagay, daon ako, may gitog lagi si pare kugmorg.
Ah, tama gyud. One point.
Ay, grabe.
Oh, ano naabot magtari nga? Wala may tari diri ah. Ah, relax lang.
Bigo pre, bigo pre.
Ayaw, relax. <laughs>
Okay, one, two, three.
Nga na maabot magtari nga wala. <laughs> Tao pre, bangan na po niyang.
So, ilo mo.
Tao pre, bangan na po niya.
Atay lang. Ganina.
Uy, tao pre, malibang na po sa area. <laughs>
Ito na
Tao pre, malibang na po siya sa area.
<laughs>
Alaksyon.
Arang.
Election.
<laughs> Yes.
<laughs> Sama.
So, sa tugay.
Ala, tumangit. <laughs>
<laughs> Yay.